Marumi at punit-punit man, hindi ito naging hadlang upang bumida ang isang lumang pantalon sa subasta na ginanap noong Setyembre sa Durango Vintage Festivus sa New Mexico. Ang pantalon na may sukat na 34 inches na waistline at 31 inches na haba ay nabili ng isang anonymous online bidder mula sa Thailand sa halagang $100,000 o higit sa 5 milyong piso. Pero bakit nga ba umabot ang nasabing pantalon sa milyong-milyong halaga? Ang naturang pantalon na sinasabing natagpuan sa isang abandonadong minahan sa Nevada, 20 taon na ang nakararaan ay 150 years na di umano ang tanda. Pinaniniwalaan na ito ay ginamit mula pa noong late 1800s na mapapansin din sa disenyo ng bulsa nito sa likuran na karaniwang estilo ng mga pantalon bago ang 1900s. Samantala, bagamat iniuugnay sa sikat na denim brand na Levi's, ang pantalon ay hindi pa na-authenticate sa ngayon.